Yan nga, napa-order ako nito, nabudol ako. Kasi nga, ang lakas nilang mambudol. Pero bakit ganito? Ayan oh, grabe, ang dugyot naman ito. Hindi ko alam kung buhangin yung nasa loob o chocolate na ewan na parang inaamag, matigas na. Ayan, nasa loob yan. Sealed pa yan ha, hindi ko pa nabubuksan yan. Nagdadalawang isip ako kung ipapakain ko pa to sa mga ano ko. Ayun oh, ang dumi sa loob oh, ang dami. Hindi ko alam kung ano to. Nasa loob yan. Ano to, momom? Bakit ganito? Ang dumi. Ayan oh, ayan, naglalaglagan po oh, kadiri. Ano ba to? Grabe. Ako, huwag na kayong order nito. Nakakadismaya. Baka mamaya, may nabasa pa nga ako sa ratings eh. Pag open nila nito may uod. Hindi ko alam kung totoo ha. Pero nabasa ko lang, magbe-base dapat tayo talaga sa 1 star na ano, na ratings eh no. Nasa loob yan. Oh. Selyado pa yan, di ko pa binubuksan yan. Oh, kada kanto, sarado yan. Walang butas yan, harap likod. Talagang madumi sa loob. Ayan oh, taktak pa natin oh. Mamaya magbubuksan namin to, titingnan natin yung mga candy kung okay ba.